Dun sa mga tao na pilit pang lumalaban, na kahit alam naman natin na sa simula pa lang wala na tayong kalaban-laban. Hindi naman siguro masama na itigil mo na yan. Kasi nga di ba ilang beses mo nang ililaban, pero may nangyari ba? Wala. Masyado mo lang sinasaktan yung sarili mo. Yes, sasabihin mo, sis, wala ka sa sitwasyon ko. Hindi mo alam kung ano yung nararamdaman ko. No. Kasi tayong mga babae, tayo yung mga mahilig lumalaban. Kahit alam natin na wala na tayong pinaglalaban. Kung ano man yung nararamdaman mo, yes, of course, nararamdaman ko din yan. Kasi tulad mo, may puso din ako at nagmamahal. Kaya nga minsan sa paglalaban natin, tayo lang din yung nasasaktan. Kasi bakit pa natin ilalaban ang isang bagay na alam mo na wala namang kasiguruhan? Yung ikaw na lang ang lumalaban, ha, samantalang siya bumitaw na pala. Napaka-unfair. Kaya nga, proud ako sa'yo kasi lumalaban ka, lumalaban ka ng patas. Pero hindi pwede. Dapat maging mawais ka na din. Kasi sa lahat ng laban na alam mo na wala ka ng patutunguhan, ititigil mo na yan. Kasi alam mo, ikaw at ikaw lang din ang masasaktan.